Hello, mga mi! Good morning! Another day, another vlog sa ato ang life diri sa balay. So mo ni akong ginabuhat every day. So bicycle exercise na para sa baby para mawala ang mga panuhot sa ila ang tiyan nga dili nakakinahanglan mo palit pagpangkabag sa bata. So mo na siya akong ginabuhat early in the morning kay para ma-exercise siya. So ato siyang gitrapuhan kay gadulay ang ato ang baby.
Bata diha namo na gamay. Nara, bibis! Hello guys! Good afternoon, another day, another episode of Baby Sashi. Happy 1 month, Baby Sashi. Good morning, good afternoon. Ah, Baby Sashi. Say hi.
So diri di ay, mga mi, ako siyang gibutang sa akong paa para pod atong makita ang unsaya ang reaction. Ay, nagpa-cute ako ang baby.
Hello guys. Oh, inanion din ako siya usahay kay para mawala ang iya ang panuhot. So ako siya ibutang sa akong paa para magkautot-utot na siya o magkautot-utot na siya. So nana siya diya gasandig na siya sa ako ang paa. Tiil oh. Na siya me time. Kinahanglan ko ang bata nga naa siya me time.
So mao to ako sang gibutang si baby sa kwarto kay wala mo ko yaya karon, so magluto ta day og pamahaw. So naghiwa ta dira og kanang talong kay para ato ang lutuon pamahaw. So ganahan kay ko ana magprito anang talong. So kana ayaw lang mo katingala akong buhok taas kay na diha ako nang gibutang nga wala ko gabra. Oh my God. So mo na to, mga mi, mo na siya ako nang gihiwa-hiwa dihang ginagmay kay para ato nang prituhon karon. So wala ko ka video ana sa pagluto nako kay basin unyag mahulog akong cellphone og malutog apil. O, so mo ato ang ipamahaw akong cellphone. So mao ra to mi. So hiwaon na to na siya. So human ako hiwa. So another pod, nagbuak po ta diha og itlog kay para pod maluhimsog ato ang panglawas. So ganahan kay kumuka og itlog, no, basta breakfast. So nag kuan kuan na scramble egg. So nagkuha ko ana og kanang ako ang tinidor nga nahiwi. <laughs> Pinahiwi-hiwi na akong tinidor di ako paspasan na to na mi kay gigutom na kay kumi. Kanang mag-breastfeeding ka, dili pwedeng maggutom-gutom ka. Kinahanglan daghan kag pagkaon kanon. So kana nag abri po ko beef loaf kay lami po nang naay karne-karne gamay, no, dili lang kay kanang itlog o kanang talong lang. Ay, kaon po ta gamay ana. So dili po na siya sige nga mag processed foods ta, no? So panalagsa ra na. So ako nang gihiwa-hiwa ginagmay dihang lingin-lingin kay daghan man mi dihang mangaon. So mo na siya. So diri, mga mi, nangadji na ta kay mga na ta kay lami kayo, wala na nako napil og video ang ako ang paghiwa sa mangga. So diha na ko gi-plating na nako nay itlog, nay talong, nay beef loaf ug naay mangga ug nay rice. Dayon dili na siya kape na akong tapad mi, mura ra siya kape, gibutangan ako og kuan Kay kutsara, so juice na siya mi. So atong kuano na to ang buhok no kay taas kayo, igang kay karon mi bisag buntag sa iyo, giigang kay ta. So kana kaon ta mi kay gutom kaayo, gakuraw na atong tiyan kay wala tay tigluto, so kitay galuto o kana hala kaon jud mi kay aron daghan kay kang breast milk mo gawas imo ang tutoy nga matutoy ni Bibi Sashi. Ug diri mga mi, nahuman kog ligo o nag-outfit check ko sa akong mga outfit nga dili na ako maarang sa una, karon naarang na nako after nako nanganak. So murag blessed kay ko karong pagkaanaka kay naniwang ko, na slim ko gamay. O mao na siya akong lawas mi. Sa una dako kay kog tiyan, murag ko butite. O mara na siya mi, og daghang salamat sa inyong paglantaw. Sa sunod video na pod.